Ating oras, mga kapatid, 6:25 ng umaga. Ito laman nga po ng balita kahapon ng pagkakakulong sa isang lalaki na nag-turn over ng mga pusa sa isang animal welfare group. Mali raw kasi ang pamamaraan nito at marami po sa atin ang hindi sapat ang impormasyon tungkol sa animal rights. Kaya naman ngayong umaga makakasama natin sa studio si Anna Cabrera, ang Executive Director ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS. Good morning.
Good morning.
Okay, sige. Tumbukin na natin ang dalawang issue dito. No? Una, yung kakulangan sa kaalaman na ating mga kapatid, no, tungkol nga dito sa mga animal rights. At yung mga opinion ng mga tao na yung nangyari kahapon na ikinulong ang isang lalaki na nagmamalasakit daw sa pag-turnover ng mga pusa, eh may pagka-overkill.
Mhm.
So unahin natin yung second issue.
Oh, mabuti na bigyan kami ng pagkakataon na mai-clarify kasi ang daming mali eh.
Mm. Oo.
Unang-una, hindi lang siya nag-turnover.
Oo.
Kasi yun ang depensa niya ngayon dahil lumabas lang yan turnover, turnover nung nasa presinto na kami.
Oo. Okay.
Nung nagpunta siya sa amin, talagang i-dispose yung mga hayop. May dala siyang sako at yung sako na ito eh laminated.
Mm. Oo.
In fact, dala ko siya.
Ito.
Oo, ito ay hindi sakong yung tipong makakahinga yung hayop. Actually, parang plastic siya. Ito yung actual na sako.
Ah, okay.
Oo. Tapos, may pusa na nasa loob, dalawa yung pusa. Tapos, hindi sila makahinga nung dumating.
Mm.
And so, visibly, na-bother talaga kami sa PAWS kasi sa opisina namin pagpasok.
Oo. Right.
Tapos, wala siyang intensyon na i-rescue. Kasi kami nasa ano kami ng rescue.
Mm.
So, alam talaga namin kung in the first 5 minutes ng pagpasok mo sa opisina namin, kung ang ano mo, kasi kung ang intensyon lang niya eh, pulutin, i-turn over, ibalik.
Mm. Mm. Oo.
Kasi ito yung mga lumalabas sa balita na.
Right. Pero if I can cut you short, no? Siguro yung mga tao, ang iniisip nila, okay, in good faith niya, itinurn over itong mga hayop because he could have easily thrown the kittens in an estero or in the river, tambakan ng basura. Kasi, di ba, nandito na yun sa sako eh. So kung may masama siyang intensyon, eh dapat tinapon na lang niya doon. Parang ganon.
Actually, yung nafe-feel na appreciate ng tao, yung animal welfare, hindi yan about kunin natin yung hayop, alisin natin dyan, or may responsibilidad ba yung PAWS na kunin lahat ng mga hayop.
Mm.
Ang animal welfare is more prevention by prosecution, spay and neuter, pagkapon, at education.
Mm. Oo. Yes.
And lahat yan ginagawa namin.
Right.
In fact, dito sa kasong ito, tinry talaga naming sabihin sa kanya, education, na ito ay labag sa batas.
Mm. Couldn't he have been given a warning man lang?
Ay,
Parang sinabi lang sa kanya, eh, sir, kasi maaring hindi kayo aware sa batas, no? Although ignorance of the law is no excuse, we'll let you go with a warning.
Marami kaming opportunity. Kasi sinabi niya, inutusan daw siya ng general manager ng Ng canteen.
Oo. Mm. Ng karinderya.
Tapos sabi niya na ayaw niya ibigay, ay, buhay naman daw yung mga pusa.
Ng canteen, sorry. Oo.
Tapos hindi siya nagpakita ng concern nung kami nagbukas ng mga pusa, natataranta kami doon, hindi siya concerned at wala siyang pinakitang remorse. Sabi namin
So kumbaga para sa kanya, it was just an ordinary putting little kittens inside a sack and turning it over. So akala niya that was it.
Oh, so sabi namin, gusto namin kunin yung mastermind. So sabi namin, i-ano nyo na.
Oo.
Tas, oo, ayaw niyang ibigay.
Sino nag-utos sa'yo? Parang ganon.
Ngayon tinawag namin yung pulis at hanggat tumawag pa kami dun sa kantin na sabi namin, sino ba yung manager?
Oo. Canteen, oo.
Ayaw din nila ibigay, ayaw din nilang i-ano, tas ayaw talagang mag-step forward. So sabi namin, mapupwersa kaming magsampa ng kaso.
Oo. Oo.
Nung dumating yung pulis, kinukuha siya, wala pa rin siyang reaction. Pero nung napunta na sa presinto, kasi hindi kami nagpakulong sa kanya.
Oo.
Itong pakulong na to, nagkataon lang, 6:30 na, sarado na yung kahera.
Oo.
At nung inexplain ng pulis sa kanya na alam nyo, Elton, kapag nakuhuli ka in the act, talagang you will be booked. Tapos hindi ka makakapag-post bail ngayong gabi.
So kumbaga, ang pulis, alam nila yan.
Oo,
Alam ng pulis na may paglabag sa batas na nangyari.
so dumaan kami sa proseso, alam ng pulis, alam ng prosecutor, nag-inquest kami, hindi naman basta-basta magpapasa yung prosecutor.
At hindi lang basta-basta ikukulong ang isang lalaki, di ba?
Oo, at binigyan namin siya ng opportunity magmula sa aming opisina, naka 40 minutes kaming nandun yung pulis at binigyan pa siya ng 10 minutes, mangiusap ka, sabihin mo, ibigay mo na yung manager, hindi.
Oo.
At pati yung manager, dumating lang sa presinto.
Aha. So parang obstruction na nangyari of sorts, no?
Oo, kaya kami napilitan talagang i-ano.
Kasi marami, actually marami nga naawa, no, sa mga netizens natin at sa mga viewers natin. And they reacted somewhat, not violently, no, but they really reacted. Sabi nila, bakit ikinulong ang lalaking yan, eh idinala lang yung mga pusa? So para sa maraming tao, nakikita pa rin natin na for them, it was done in good faith.
At saka
So now you're telling me that there's a story behind it pa.
yung pagkakakulong, hindi naman namin bailable offense eh. So kung nangyari
Yes, oo. May piyansa nga siya, oo.
yung krimen niya ng 1:30 o 2:30, di na-file namin, tapos nakaalis naman agad siya.
Nakaalis, oo.
Hindi namin kasalanan na nung ginawa niya at nangiusap kami, hindi siya nag-cooperate, dumating sa punto na nakulong pa siya. In fact, makikita mo kung good faith yan, di dapat nagpapakita siya ng muka, nag-aapila siya, hindi siya rescuer, hindi po siya nagpulot ng pusa, at talagang may intention siya na itapon lang yun or ibigay sa ano.
Oo. Oo. Pero yun ang siguro hindi ma-figure out ng mga tao na medyo humahaba yung, sumasakit yung bangs nila kumbaga. Dahil yung mga hayop nga pwede na lang dalhin somewhere else. Bakit sa PAWS pa dinala? So that Wasn't that parang sabihin natin a situation that could have been given a little more consideration sa kanyang kaso?
Oo, ang maling kaalaman, ano, hindi binibigay sa PAWS ang mga stray animals. Ito ay sakop ng city government at paid by your taxes.
Mga pound, mga ganyan.
Oh, at saka hindi ka pwedeng basta humuli ng hayop. Yung gagawin mong pest control ang sarili mo na ikaw ngayon ang manghuhuli ng mga galang pusa.
Oo.
Bukod sa you're exposing yourself to great risk, labag yan sa Animal Welfare Act.
Right. Pero not many people are aware of these laws eh, di ba?
Kaya nga patuloy din yung edukasyon namin. Hindi kami humuhumpay. Sa PAWS, pag tinignan mo yung website namin, kami ang kompleto sa animal welfare. Kami yung nagpupunta sa barangays at sa schools. Kaya lang, kumbaga, pag may mga taong matitigas na yung ulo at dumarating sa punto na sa sarili pa naming opisina na may ganong ka-blatant na animal cruelties, nakikita pa namin na walang pagsisisi.
So walang konsiderasyon the fact na dinala niya doon.
Oo, wala siyang pagsisisi, Paolo.
Wala. On your part, I mean, on the part of PAWS, walang konsiderasyon yung pagdala niya doon sa PAWS at hindi yung tipong tinapon na lang niya sa estero, sa isang kanal.
Ang konsiderasyon kasi namin dun, talagang inattempt namin siyang i-educate. Hindi naman kami agad nagpunta sa police.
Oo. Naging resistant ba siya?
Talagang ano niya, ayaw niyang ibigay yung general manager, tapos yung mga tao dun sa ano.
Oo. So that's what really got you, na parang ayaw niya ibigay, isuko mo na yung mastermind, parang gano'n.
At sa, oo. At hindi kasi siya nagpakita ng remorse at talagang nung binubuksan namin yung sako ni hindi tumutulong at sinasabi lang niya parang gusto na niyang umuwi, nagmamadali na siya, ganun. So,
Oo. He didn't think it was a big deal, in other words, parang gano'n.
And yan ang challenge ng animal welfare group. Sa lahat ng kaso, may mga kaso kami na binuhusan ng thinner yung aso at sinilaban.
Oo. Yes.
Meron kaming mga...
Yan yung mga dapat ikulong, parang sinasabi ng mga tao.
Oo, pero kasi parang kailangan ng graphic na ganun para ano, but they're all the same.
Oo.
It's basically insensitivity to the animals and then pagpapasawalang ano sa batas na parang inherent kasi sa culture natin eh. Pasensya muna, boss.
Oo. So sa pagbabalik tanaw, Anna, the same thing still would have happened. Looking back at all of the things that transpired, yung mga reaksyon ng mga tao na baka may pagka-overkill ang nangyari, ba't pa ikinulong itong lalaki to, dapat kinukulong itong mga nagdo-dogfighting, dapat sila yung mga pinoprosecute at nakikita behind bars.
Oo. Hindi kasi nakita yung struggle na inattempt talaga namin within the ano, 6 o'clock siya dumating, na-file na namin sa inquest 11 ng gabi.
Ng gabi.
So ibig sabihin between that time may struggle talaga na magkaroon ng konting ano, i-educate na lang. Kasi ang lalabas nga niya ng OA, di ba?
Yes. OA, overkill, exag, oo.
Sobra, hindi nyo naman inano. Oo, pero merong nangyaring ganun. At kailangan, dumarating naman sa punto na at some point, pag medyo binabastos ka na at hindi tinitignan yung law as a serious law, you have to uphold the law. And this was apparent doon sa mga police officers na rumisponde. Yung Oo,
They knew, the police knew, of course, na may paglabag sa batas na nangyari.
At nakita rin nila at sabi nila, mangiusap ka na, ano ba yung general manager, ayaw pa.
So had he given the name of the general manager, baka hindi siya naikulong.
At saka yung general manager hindi talaga pumunta hanggat hindi nasa presinto. Incidentally, may kinaso kami sa general manager at kinasuhan namin yung tao. Yun nga lang, ang nakulong yung gumawa kasi sa batas, in the act, kapag in the act ka and flagrante, talagang kukulong ka at ibubook ka.
Si Elton. Oo. And unfortunately nga, hindi niya alam na yung ginagawa niya ay isang krimen na pala.
Oo.
Diba? Okay, so sabihin natin na may mga nakikinig, may mga viewers tayo na they have stray cats. Anong pwede nilang gawin? O yung mga stray dogs na feeling nila delikado sa kalusugan o delikado sa mga bata.
Unang-una, tandaan natin na ang stray cats is symptom lang ng isang mas malaking problema. Ibig sabihin, yung mga taong nag-aalaga ng pusa or nagpapakain ng mga pusa, hindi sila nagpapakapon ng pusa. Ngayon ko sasabihin na hindi naman namin pusa yan.
Oo.
Kung, they want to detach themselves from the problem, they have to always remember, hindi sila ang in charge ng pest control.
Pusang gala. Talagang pusang gala.
Sa bawat lugar, ang LGU ay merong City Veterinarian's Office, City Health Office, at sila ang otorisado na maghuli niyan. Dahil kapag ikaw...
But are they active? I mean, I'm not really aware if these people are actively catching stray cats and dogs.
Dapat lang. Kasi ito ay paid for by our taxes at ito ay importanteng serbisyo ng isang city government.
Kadalasan barangay. May mga ano sila.
Pag barangay dapat authorized by the city veterinarian at tinrain. Dahil nga pag inayaan na natin, if you're taking the law into your own hands at ikaw na mismo nangongolekta ng mga aso't pusa, yung sinasabi mong regard for safety, hindi mo na rin naisip para sa sarili mo. At syempre, pag mali ang paghuli mo, ikaw pa ngayon ang malalagay sa alanganin.
So do not attempt to catch stray dogs, stray cats, and dispose of them.
Oo. Hindi po kayo pest control. Hindi po, ayan, ang gusto nga naming ipasatupad sa batas, sa amendment ng Animal Welfare Act, walang pwedeng magsabi na nakakasagabal na eh. And gawin nyo na dahilan para lasunin or mali ang paghuli ng...
O hampasin ng baseball bat, yung mga ganyan.
Oo, usually yan.
Oo.
Ito lang eh, parang nakitang sinako, so parang natitrivialize. Pero sa totoo lang, ito yung mga pusang nilabas namin, hindi sila makahinga at it was, ano, talagang they were suffocating.
Oo.
It would have only been a matter of minutes bago sila. At saka plastic siya talaga.
Oo, at walang butas nga.
Plastic siya.
So Anna, message sa mga viewers na medyo na-confuse nga dito sa nangyari at nag-react negatively sa inyong tanggapan, overkill daw yung nangyari and itong kaalaman pagdating sa animal welfare rights, no, ng mga hayop.
O, tandaan natin na ang mga animal welfare NGOs, generally mga ayaw niyang mag-file ng case. Gusto lang nila iligtas yung hayop. Kasi kami, wala kaming legal department, ang aming mga lawyers ay volunteer lawyers at hindi paid. So, pag nakita nyo na nag-file ng case ang PAWS, tignan muna natin kasi hindi namin priority na magpakulong ng mga tumutulong or nag-a-attempt na tumulong ng hayop. Ito pong kasong ito na nangyari noong May 28 ay kaso ng isang tao na ginagamit yun as depensa. Huwag po nating tularan ang mga taong katulad ni Elton Bress na kala niya ay pwede niyang damputin ang mga galang aso at pusa at i-justify ito na sinasabihin hindi ko naman alam or sasabihin niya na animal rescuer siya.
At hindi niya sinabi kung sino yung amo niya.
Oo.
Baka mas napadali yung buhay niya kahit papano.
Oo. Tinry talaga namin, Paolo, na educate, tinry namin ipakita sa kanya na seryoso ang kaso. Ngunit tinrato niya ito na balewala.
Huli na lang, website ng PAWS para sa mga tao na <laughs> medyo kinakabahan na ngayon na manghuli ng mga hayop.
Oo. Kung huhulihin, kung yun ang ano, talagang dapat kayong mag-ingat dahil hindi yan ay na ano sa ordinaryong tao. www.paws.org.ph. Ngayon, tignan nila ang frequently asked questions. What do I do if I see pet neglect, pet cruelty? At makikita nyo sa mga sagot namin, laging sinasabi ng PAWS, educate muna. Huwag tayong basta bara-bara mag-file ng kaso. And yun ang ginawa po namin dito.
Alright. Thank you so much for your time, mga kapatid. Anna Cabrera, ang Executive Director po ng PAWS.